Naku, naku, naku! At marami pang naku. Magandang umaga, araw, gabi, saang sulok man ng mundo kayo ngayon, mabuhay po kayo. Hangad ko po na nasa maayos kayong kalagayan at ligtas sa lahat ng mabibigat na karamdaman at lahat ng uri ng kapahamakan. Nasabik ba kayo sa akin? Ako rin po. Nasabik po sa inyo. Maraming nangyayari na na hindi natin gusto at maraming mga nangyayari pa. Nangyayari pa rin na hindi pa rin natin gusto. Kaya narito ako muli sa inyong harapan sa kabila ng pagiging abala natin sa araw-araw. Naalarma lamang po kasi ako, hindi para sa sarili ko, kundi para sa ating mga kababayan, lalo na na mahirap, sa mga para po sa inyo, na siyang madalas na mabiktima ng mga masasamang loob at mga gustong gamitin ang kumbaga sitwasyon para makapagsamantala. Okay? May info kasi akong natanggap na di umano ay may nag-o-offer ng ID at di umano ay libre. Ito po ang aking masasabi. Makinig po kayo ha. Libre man yan o hindi, sino mang grupo o individual ang gagamitin ang pangalan ng mahal na Hari King Mami Hassan Abdurajak at mahal na Reyna Queen Helen Abdurajak, gagamitin ang Maharlika Kingdom of God Lupah Sug Empire, gagamitin ang Maphilindo sa anumang transaksyon at kadahilanan ay huwag kayong basta maniniwala. Okay? Maliban o kung hindi kasi dumaan sa Maphilindo Secretariat Datu Odilon Puga ang lahat ng ID para sa bagong sistema pampinansyal at identity card para sa bagong system ay invalid po lahat yan. Ibig sabihin, walang silbi ang mga ID ninyo. Okay? Wala sa sistema. Kaya kung kayo man ay mabiktima ng mga taong ito ng agenda ay sirain, guluhin, at iligaw ang mga tao ay walang kinalaman ang King and Queen of Southeast Asia. Maliwanag po yan. Kaya maging matalino, mapagmatyag, at huwag matakot na ipaglaban ang inyong karapatan. Okay? Para sa susunod na mga henerasyon. At para po sa mga gustong magpa-SIC, ay ako po ang inyong tulay at ang Maphilindo Secretariat po, Datu Odilon Puga ang ating pintuan tungo sa Royal Couple. Kaya huwag basta po maniniwala kahit na sabihin pang kaibigan ko o kaibigan ni Datu Odilon Puga. Okay? Nasa screen po ang aking FB account. Muli, maraming salamat at mabuhay po tayong lahat. Bye-bye!